Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda ang iyong enerhiya, kaya gawin mo ang iyong gusto dahil madami kang buenas na magagawa para sa iyong kasiyahan, basta maging mapagmasid ka at makakaya mong masawata ang mga balaking na hindi naaayon ng mga kausap, at alisin mo muna ang ugaling mabait. Ngayong araw sa mga naghuhusay-husayan, sila ay mahilig kumuha sa iyo ng pakinabang, nang makaiwas ka sa gastos at pagtulong na walang silbi ang pinapahiwatig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung may mapansin ka na matatahimik sa mga miyembro ng pamilya, ay dapat kang manuri baka sila ay may tampuhan sa isa't isa o may ibang suliranin, nang mabigyan mo ng maayos na advice para sila ay maging masaya ng muli. At sa iyong pera kung pag-uusapan ay maganda ngayong araw, kung may extra kang naiipon, at kung may napag-aralan na pwede mo paglagyan ng pera, para kumita ay pwede mo nang gawin kahit maliit na pagkita ng pera kung legal, ay maayos na pakinabang mo sa hinaharap ang pinapahiwatig. Sa iyong kalusugan ngayong araw ay iwasan mo muna ang pagkain ng mga inihaw na ulamin, at lamang loob lalo na ang balon-balunan, tahong at frozen foods, ang magbibigay ng paghina sa mga ugat sa atay ayon sa Gabay Kalusugan ngayong araw. Sa trabaho ay walang pahiwatig na senyales na problema, masaya ang araw mo sa trabaho dahil ang ugali mo na laging matyaga at masipag ay malapit-lapit ng maging tagumpay ang pag-asenso ng sweldo. Sa pagmamahalan ang senyales ay dapat ay habaan mo ang pasensya, nang mapanatiling mong masaya ang minamahal, at nang walang kalungkutan na dumating, at patuloy na ang gumagabay na mag-alaga ng kabuhayan sa pamilya. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 32, number 15 at number 21.